Si Jesus ay nakaupo sa tabi ng lawa, napapalibutan ng mga tao at mga disipulo. Maraming tao ang nakikinig ng taimtim habang siya'y nagsasalita. Makinig kayo sa kwento ng isang ama at kanyang dalawang anak. Ito'y kwento ng pagmamahal, pagsisisi, at kapatawaran. Makakakita kayo kung paano tayo dapat lumapit sa Diyos. Ang mga tao ay tumango at nakinig ng buong puso, habang si Jesus ay nagsimulang magsalaysay. Sa isang malayong bayan, may isang mayamang lalaki na may dalawang anak. Ang bunsong anak ay palaging nagbabantay sa sarili niyang kasiyahan at panandaliang kaligayahan. Isang araw, lumapit siya sa kanyang ama at may tapang na sinabi, "Ama, ibigay mo na sa akin ang bahagi ng mana na para sa akin." Naguluhan man ang ama, at alam niyang delikado ang desisyon. Binigay niya ang hinihingi ng anak. Hindi niya alam na ito ay simula ng mahaba at mahirap na aral sa kanyang anak. Dala ang yaman, ang bunsong anak ay naglakbay sa malayong lupain. Doon, ginugol niya ang lahat ng pera sa kasiyahan, masasarap na pagkain, at walang pakundangang pamumuhay. Nagpakasaya siya araw-araw, ngunit habang lumilipas ang panahon, nagsimula siyang maranasan ang pagkabagot at kalungkutan. Napansin niya ang kakulangan ng tunay na kaibigan at kapayapaan sa kanyang puso. Dumating ang matinding taggutom sa lupain, at naubos niya na ang lahat ng yaman. Napilitan siyang magtrabaho sa isang bukid, pakain sa mga baboy, bagay na nakapagpapahiya sa kanya. At siya ay labis na nagugutom at nalungkot. Dito, sa gitna ng kagipitan, naalala niya ang kanyang ama. Sana bumalik ako sa aking ama. Sasabihin ko sa kanya, "Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyo. Hindi na ako karapat-dapat tawaging iyong anak. Patawarin mo ako at tanggapin mo na lang bilang iyong alipin." Naglakad siya pabalik sa bahay, mabigat ang loob at puno ng takot. Ngunit bago pa siya makalapit, nakita siya ng ama. Tumakbo ang ama, sinalubong siya at niyakap ng mahigpit. "Anak ko, maligaya ako na bumalik ka. Dalhin ninyo ang pinakamagandang damit at maghanda. Iniuutos ko na patayin ang pinakamatabang alagang baka para sa selebrasyon." Ang nawawalang anak ay natagpuan, at ang pamilya ay muling nabuo. Ang anak na dati nagkulang sa yaman at aral, ay napuno ng pagmamahal at kapatawaran. Nang makita ng panganay na anak ang kasiyahan at handaan para sa bunsong anak, siya'y nagalit at nagselos. "Ama, ilang taon na akong naglilingkod sa iyo, at hindi mo kailanman ako binigyan ng ganyang pagdiriwang." Ngunit ngayon, bumalik siya at agad-agad ay ang handaan. Ngunit ngumiti ang ama at may malumanay na tinig. "Anak ko, lagi kang kasama ko, at ang lahat ng akin ay sa iyo. Ngunit kailangan nating ipagdiwang ang pagbabalik ng iyong kapatid, dahil siya ay nawala at natagpuan."
Tulad nito, masaya ako sa kanyang pagbabalik at sa pagpapatawad ng Diyos sa nagsisisi. Ang panganay na anak ay napaliwanagan at naunawaan ang kahalagahan ng pagmamahal, pagpapatawad, at pamilya. Ang kwento ng alibughang anak ay nagpakita ng pagmamahal ng ama na walang hanggan, kapatawaran sa kahit sino na nagsisisi, kahulugan ng tunay na pagsisisi at pagbabalik sa Diyos. Tulad ng ama, ang Diyos ay laging handang tanggapin ang bawat nagbabalik loob. Ito ay paalala na ang tunay na yaman ay hindi pera o kayamanan, kundi pagmamahal, kapatawaran, at pananampalataya.
When the weight gets heavy, I lift my hands to heaven.